Pina-contempt ng Kamara ang dating executive assistant ni suspended L T F R B Chief Teofilo Guadiz na unang nagsiwalat sa katiwalian umano sa ahensya. Bukod kasi sa urong-sulong na pahayag, aminado siyang personal na motibo ang pagsasalita niya sa issue. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
May korupsyon pero hindi dawit ang kanyang dating boss. Yan ang muling iginiit ng dating executive assistant ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz na si Jeffrey Tumbado sa pagdalo niya sa pagdinig ng House Committee on Transportation kanina. Si Tumbado ang unang nagsiwalat sa talamak umanong lagayan scheme at ruta for sale sa L T F R B kung saan sangkot pa raw ang ilang opisyal sa D O T R at Malacanang. Pero binawi rin niya ang mga naging pahayag kalaunan. Yun nga lang sa pagharap niya sa pagdinig ng Kamara, lalo lang nalito ang mga kongresista.
May prueba ba kayo na malaki ang korupsyon sa L T F R B?
Wala, Your Honor. Opinion ko lamang po yun.
Nako. Boss, mabibigyan mo kami ng opinion nyo na wala kayong prueba? Sinayang nyo oras ho ng mga kongresista?
Dito na nag-init ang ulo ng mga mambabatas sa papalit-palit na pahayag ni Tumbado. Maging ang pahayag na tinakot lang daw siya kaya recant ang unang salaysay, pinasinungalingan din niya.
Sasabi mo na naman, hindi ka tinakot. Pero dito sa sinumpaang salaysay na binigay mo sa N B I, ang sabi mo, nababahala na po ako sa aking kaligtasan at ng aking pamilya. Paano mo kayo mapapaniwala ngayon na nagsasabi ka na ng totoo?
Yes, Your Honor.
Kanina pa kami nabubuisit sa iyo eh. Sa totoo lang.
Ako po ay uh, humihingi po ng paumanhin sa nangyaring sigalot po na ito.
Dahil sa atras sa banteng salaysay, pinasite in contempt si Tumbado para madetain sa Kamara hanggang sampung araw.
Bigyan mo kami ng pagkakataon, mahusgahan ka namin na meron pang natitira sa pagkatao mo na pwede naming paniwalaan na magagamit ng komiting ito.
Kalaunan lumabas din sa pagdinig na kaya lumutang at kumanta si Tumbado dahil sa sama ng loob ng maisyu sa opisina at ilipat ng departamento.
Hindi na po kasi um, maganda yung working, ah, yung yung relationship namin doon, yung mga staff. Ah, lalo na, lalong-lalo na po yung executive assistant to niya. Um, ginagawa niya po ako ng intriga. At sinasabi sa mga operators doon, wag na po akong lapitan dahil nanghihingi daw ako ng pera, which is not true.
Pag-amin pa ni Tumbado, ang executive assistant ni Guadiz na si Marijo Borja ang siyang umanong nangongolekta ng lagay galing sa mga kolorum noong nasa L T F R B pa siya. Pero giit ng mga mambabatas, dawit mismo rito si Tumbado.
Kasama ka rito sa katarantaduhang ito. You're equally guilty kung meron mang guilty sa L T F R B.
Nandun ka na eh. Kasama ka. Sumama lang ang loob mo, sabi nga ng ibang kasamahan ko rito, nagkaonsehan. Kaya ka kumakanta eh. Kung hindi ka inilipat, hindi mo ikakanta lahat ng katarantaduhan na alam mo na nangyayari sa L T F R B. Yes or no?
Yes, Your Honor.
Yes. So may motibo ka talaga.
Inamin din ni Tumbado na gawa-gawa lang ang mga screenshot ng kumalat na palitan nila ng chat ni Chairman Guadiz tungkol sa umano'y lagayan ng pera para sa mga ruta, bagay na pinabulaanan din mismo ng opisyal, lalo't dumadaan daw sa napakaraming proseso ang pamimigay ng prangkisa.
There is no single individual or entity who can influence the determination of the route. It is always a multi-agency approach, as what I've told you. It starts with the local legislative body, to the D O T R, to the L T F R B. And even in the L T F R B, it is decided by a board.
Sa ngayon, pag-iisipan pa raw ng kampo ni Guadiz kung ano ang mga kasong pwedeng isampa laban sa dating E A. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.